Mga boss, magandang araw sa inyong lahat. Shoutout muna pa rin Boy Take. Ayan, boss, bossing, shoutout. Ayan, taga-Calamba si boss. Boss, wala na tayong intro. Ayan. Itong kay sir, dinala mo sa akin yung unang paggawa, may lagitik.
Meron po.
Tapos, bumalik ka uli kasi sabi ko, may lagitik ano. Ikaw boss, shoutout sa'yo, tropa maray. Ayan. Madalit sabi mga boss, hindi ko alam kung bakya ba kasi dinala niya sa akin, may lagitik na kaunti. Binaklas ko ulit, walang babayaran si sir ha. Are yung head ni sir. Uh, dating black cam. Uh, sabi ni sir boss, palitan na rin kaya natin, baka sa cam yan. Pero ang cam nito, may tama na bang konti boss?
Meron, meron.
Meron tama, konting-konti lang, kaya kami nagpalit. Uh, inayos ko ulit kasi may tik-tik pa rin talaga. Hindi namin makita-kita, kaunting-kaunti lang. Pa- para sa inyo boss, normal lang, parang normal lang din. Ayun nang sabi ni sir, pero may maririnig talaga mga boss, kaya inulit ko. Kasi sa dami ko din ginagawang maingay, uh, nawawala. Itong kay sir, hindi eh, mayroon pa talagang kaunti eh. Ito natakbo nung kay boss oh. Pakita ko nga sir, takbo lang, takbo. Ayan mga boss, uh, sixty-three, ah, sixty-six thousand na. Tapos eh, bago ang black. Ang black na yan, baka, baka kako sa black. Sinubukan namin ng black na stock. Ayan, kinabit na namin to. Anong tunog sir? Ganon pa din. Ayan, binalik ulit namin si black. Pinasinta ko ulit ang bulb na apat. Ayan mga boss. Ngayon susubukan namin kung anong mangyayari, kung may improvement ba. Ako mga boss, hindi ako mahihiya. Ba't ako mahihiya? Normal lang magkakamali. Pero gagawa natin ng paraan, hahanapin natin kung saan galing. Hindi yung pag-back job mo, hindi ka napapansinin sir. Nagre-reply ba ako sa'yo boss? Ayan. Ganon tayo mga boss, kasi obligasyon natin yan, kasi nagtitiwala sa atin. Hindi natin ikakahiya. Normal lang yan. Tapos dito kay bossing, singit ko na boss. Takas lang kayo sir.
Calamba.
Calamba. Ang inyo boss, kapagawa lang no.
Oo, oh, kapagawa kahapon lang.
Tapos, anong sabi ng mekaniko?
Ano, hindi, hindi napatino. Tapos, nirecommend ako dito. Pinapunta ako sa Palawan.
Nirecommend ka para sa akin, ano? Ayan. Ito mga boss, sumubok si sir. Ang sabi ng unang nagawa, uh, umasyal ka kay Kulaog, subukan mo doon, baka mapatino, madalit sabi. Kasi ginawa na rin ang lahat ng paraan nung unang gumawa, na baka kakot, uh, hindi na niya kaya, baka di ni tumino. Yun mga boss, tama yun. Mahirap ipilit pag hindi naman kaya. Pwedeng isusubok sa iba. Yan boss, ito yung tunog nung kay sir. Kahapon lang boss, ginawa na.
Kahapon lang.
May ingay pa din. Ayan. Check natin to, boss. Kakalasin lang natin kung bakit may tunog pa rin. Eh, kakagawa lang kahapon. Sa, nag sa mekanikong nag-recommend kay bossing. Ayan, shoutout sa'yo, boss. Tama yon, tama yon. Huwag na natin ipilit. Mamaya mga boss, update ko kayo kung bakit maingay. Mga boss, uh, arin na yung motor ni sir. Uh, ayan boss, shoutout. Ayos na motor mo, sir.
Ako na, sir.
Tahimik na.
Tahimik na.
Ah, uh, ganito mga sir. Ang pinalitan namin ay tensioner lang. Tapos, kinabit namin ulit ito. Umi may lagitik pa rin, kinalas namin uli. Chinik namin, liko ang valve. Ayan. Kung magtataka kayo, bakit umandar? Ganun talaga ang kahit ikuan. Basta mapit lang yung liko, lalapat lang sa mismong valve seat niya, aandar pa rin. Kaya lang namin napansin na liko kasi sinapian ng ganito, dalawang washer sa valve spring. Kaya siguro napipirsang batakin daw para hindi lang magkaroon ng singaw, ano. Pero maingay pa din. Kaya pagliko mga boss, huwag nang ipilit, papalitan na ng bago. Yan lang ang pinalitan, sir. Okay na ang motor, sir. Ito na yung, yung tunog. Ah, uh, sagna rekomenda pala. Yan boss, ito talaga naging issue lang. Valve lang. Itong washer na to, inalis namin. At saka ito, tensioner. Yun lang mga boss. Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, lumipat ka sa iba. Maraming salamat.